Hello guys! Good morning! Welcome back na naman dito sa ating panibagong vlog. Dahil nga wala pa rin kaming tubig, naisipan namin dito na lang kami maligo sa bahay ng aking kapatid. Walang nakatira dito kaya binibisita lang namin to at least once a week para naman ma-check yung bahay. Baka naman sa susunod naming pagbisita, bubong na lang yung natira. Hoy! Di oy, charot lang. As of the moment, tapos na pala akong naligo, no? At least one hour talaga akong naligo. Dahil nga sa bahay, hanggang hugas-hugas lang tayo, no? Dahil nga mahaba ang ating buhok, pinaliguan ko talaga na siya ng one hour. And of course, hindi rin mawawala sa akin ng skincare. Dito na lang ako bumabawi kasi nga hindi naman ako kagandahan. Chares. Serum lang yung dala ko at saka sunscreen. Pinaka-favorite ko talaga to sa Luxe Organix. Dahil hindi ako talaga maka-powder, makapulbo na babae. Kaya perfect siya para sa akin. Opo, nagsa-sunscreen talaga ako kahit gabi kasi nga gumagamit ako ng mga gadgets. So, tinted sunscreen na siya and then perfect siya sa mga hindi mahilig magpulbo kasi nga, ewan ko ba, ako lang siguro talaga yung babae hindi nagpupulbo. Kasi after nito, matte finish na siya. So, I like it. Hay nako, nakakapagod talaga maging babae minsan. Ang daming anik-anik. Ito lang din yung lipstick na dala ko. Super cute! This is from Colorette. Perfect ito sa mga hindi mahilig mag-lipstick kasi parang lip color lang naman siya. Hindi nakakalayo sa lips. Okay, nakulangan ako sa blush on ko. Sige, dagdagan pa natin. O, diba? Parang gusto ko kasi yung parang nalasing ako ba? Char, nalasing. Kahit gabi na, nag-skincare, nagme-makeup. Oh my God, konti lang naman yung makeup ko. Para magmukha naman tayong tao at saka mag-iigib ako ng tubig. <laughs> Sige na nga, bibilisan ko na nga. At syempre, wag natin kalimutan magkilay. My kilay is from Vice Cosmetics. Sige, gustong gusto ko to kasi parang to add color lang sa ano ko, sa eyebrows ko. Kasi tingnan mo naman ang eyebrows ko. Oh my God, hindi talaga pantay. At nabibigatan ako sa tuwalya. Oh my God, magsusuklay na tayo. At marami nagtatanong sa akin, mahirap ba daw mag-alaga ng mahabang buhok? Para sa akin, hindi naman siya mahirap kasi wala naman ako ibang inaalagaan. Buhok ko lang naman. Chares.
At tapos na rin naliligo yung mga bata at nagbihis na rin sila. At patapos na kami. Of course, hindi mawawala ang ating perfume from Perfume Dessert. Hibiscus ang scent nito. Ganahan ko kay hindi siya masakit sa ilong. Ay, naku, wala na ako ma-voice over. Basta yun na, tinry ko na. Actually, the kids are also liking the scents too.
Nahala, sige, magpaganda tayo. Kahit hindi tayo maganda, at least mabango tayo. Chares.
Magpapaspray
Daw din sila. Ayan. Sige, spray, spray, spray.
Hindi
At alam nyo ba guys, itong mga pamangkin ko, sobra namang prangka. Walang pabor-pabor talaga. Pag sinabi nilang pangit, pangit talaga. Pag sinabi nilang mabango, mabango. Ayan, kahit ako binubuli nila. Pangit daw yung kilay ko. Eh, wala tayong magawa eh. Yan ang binigay ni Lord eh. So anyway, yan my outfit check for today. And then mag-close na tayo ng windows at saka yung mga curtains kasi paalis na tayo. At wala akong dalang salamin dito kaya dito na lang ako sa cellphone nagsalamin-salamin. Salamin, salamin sa dingding na sa ng pag-ibig. Ay, sorry. Okay, anyway, so I like it. At ready na rin sila. Alam mo ba itong mga batang to, yung isa nakalimutan niya magdala ng tsinelas, ang isa nakalimutan din naman niya magdala ng medyas. Oh my God, kailangan ko ba talagang isa-isahin? Ang hirap talaga maging titang ina. Opo, mahirap din magpalaki ng mga pamangkin, no? Lalo na sa panahon ngayon. Naintindihan ko na talaga si mama bakit si mama laging nagagalit sa amin dati. Kasi nagmana pala itong mga bata sa amin. Oh my God, may mga sariling mundo. So ayan, nandito na nga kami sa water refilling station. So dito lang kami mabibili ng tubig, no? Kasi malapit lang naman ito sa kalsada. Kaya dito na lang kami nag-stop. After namin doon sa may water refilling station, pumunta na kami ng Calinan para sunduin tong kapatid ko. And then, dumiretso na kami dito sa Penongs. Sa may Skyline banda ito kasi doon sana kami pupunta doon sa may Calinan sa may buffet. Pero pagpunta namin doon sa may buffet, eh, parang pa-close na sila. This is around eight p m na kasi. So, yung food na naka-display doon, so wala na kasing refill kasi pa-close na nga. So, parang feeling namin parang malulugi kami, no. So, dito na lang kami sa Penongs, only rice pa. Hi! <laughs> Masarap naman din daw doon sa may buffet, sabi ng kapatid ko kasi nakakain na sila doon. So, timing lang talaga na pa-close na sila kaya Yung food nila parang hindi na mga bago, di ba? Pero marites talaga ako sa husband ko. Tingnan mo naman, binabasa ko yung mga chat niya. Hi! Ayan, excited ng mga mag-iina. Sabi kasi ng mga pamangkin ko, kain tayo sa labas, tita. Gusto ko only rice. Eh, wala naman ako maisip ma only rice. Eh, dito lang naman sa Penongs. At mabuti na lang talaga masarap yung pork barbecue dito sa Penongs. Kaya binabalik-balikan ko talaga. Mm, masarap din tong soup nila guys kasi binibigay nila to while waiting sa pinaka-order ninyo. At syempre, tinanong ko si Habi if he wants to try. At sabi niya, ano daw to? Sabi ko, soup. Hindi ko lang malaman kung anong soup, pork ba or beef or chicken. Basta masarap. Alam mo naman yan, hindi yan taga Bohol kaya hindi yan mahilig sa sabaw. Talagang pinipilit lang talaga niya. Pero actually, nagustuhan niya ha. Aside sa mga luto ko, chares. Cheers sa mga mahilig sa sabaw. Manang-mana kasi kami sa lolo namin na taga Bohol eh. I want more. <laughs> Gusto ko pa sana eh, pero nahihiya ako mahingi uli. Oh, ayan, sabi niya, the soup is good. Oh, sino ka dyan? Bakit niya nilalaro yan? Di yan laruan, girl. Actually, ito mga batang to, parang gusto talaga nila itlog talaga. So, ayan, pinag-eksperimentuhan nila yung sisig. And then, let's eat na. Actually, yung in-order namin is chicken and pork barbecue, sisig and chapsoy. Kaya masarap naman, so worth it pa rin. So, that's all for today's video. Gusto ko pa sanang magkape, pero parang late na. And then, busog na busog na rin ako eh. Pero naka one rice lang ako ha. And then, maraming salamat. Please like, subscribe sa aking mga video. And then, see you on my next one. Bye! Thank you mga kateki!
Thank you, Kateki. <laughs> Thank you, Kateki.